Mountain Dew lang. Puso, iso, bulaklak, mansanilla.
Tatlong dekada na nga itong kainan na nananatiling matatag at maraming kumakain pa rin. Marami na nga ang natulungan na pagtapos ng pag-aaral nang dahil sa pagkain nilang abot kaya at masarap kaya talagang binabalik-balikan. Ito ang Lisa's Lugawan na makikita nyo lang sa may labas ng simbahan ng Tondo at Holy Child Catholic School. Pag nadaanan nyo nga sila, imposibleng hindi kayo mapabili sa dami nyong pwedeng pagpilian sa pagkain nila.
Ano-ano pong laman loob niyan?
Ano po, puso, iso, bulaklak, mansanilla po.
Bali, apo na po ako nung may-ari nung lugawan. Unang-unang nagtinda po ng lugaw dito.
Gano'n na po katagal to?
Bali, almost 30 years na po kami dito na nagtitinda.
Ah, wow, ang tagal na po pala.
Yes po.
So, everyday po kayo open dito?
Yes po. Open po kami ng 5 p.m. po hanggang 5 a.m. po.
Almost 35 years nang nagtitinda yung lola nila ng mga pagkain dito. Kasabay na nagtitinda ng bulaklak yung nanay ko.
Ang tagal na pala, no? Kayo po pala yung saksi.
Yan, oo.
Excited na nga ako matry ito, kaya naman ano pang inaantay natin guys? Huwag na natin patagalin, i-try na natin!
So guys, nandito tayo ngayon sa isang meriendahan na almost 3 dekada na dito sa labas ng simbahan ng Tondo. Ang dami nilang iba't ibang klaseng merienda, guys. Simulan na natin, wag na natin patagalin pa. Siyempre, ang pinakaunahin natin yung favorite ko, palabok. Wag na natin masyadong haluin. Total, marami namang sauce eh. Ang nagustuhan ko dito guys, kasi hindi lahat na nagtitinda ng palabok, merong hinahalong chicharong taba ng baboy. Yan. Try na natin. Ang sarap ng palabok nila guys. Alam niyo kung bakit? Alam niyo naman ba sa palabok at merong chicharong taba? Para sa akin ah, masarap yan. So for me, pasok to. Tapos 45 pesos lang. Hindi rin naman tinipid. Meron pang tinapa. May itlog din. Diba? Meron din silang carbonara at yung sahog nito, nilalagyan daw nila ng giniling. At hindi rin nila tinitipid sa keso. 45 pesos lang din to.
Creamy siya, guys. Tapos nandun yung lasa ng mushroom. Tapos ang dami pa ng keso. Para sa 45 pesos, pwedeng-pwede na to. Ganon din, guys, dito sa spaghetti nila, 45 pesos. Naglalagay din sila ng keso. Yeah. Try na natin. Itong spaghetti nila, ito yung mga tipong spaghetti na gusto ng mga bata. Yung nasa sweet side. Ganito yung Pinoy style spaghetti. Yung karamihan sa mga Pilipino, ganito yung gusto kasing luto eh. Yung manamis-namis eh. Kesa sa may asim. Para sa 45 pesos, pwedeng-pwede na rin to. Laman tiyan, busog ka na, masarap din. So, meron din silang sotanghon dito. Bali, ang in-order ko, yung overload, 100 pesos. May kasama ng itlog, may kasama ng lechon kawali. So, kung gusto mo naman, 45 pesos, plain lang yon, gulay. Pero syempre, merong giniling, tsaka yung maliit na hipon. Kung gusto mo naman may egg, 65 pesos. Try natin. Aray, ang init. Ayan, oh. Pasong-paso ka pa. Pero masarap yung lechon kawali nila. Oh. So, yan guys, e-enjoyin ko na to. Bye!